Tatlong setting na dapat naka-on para mas maging safe yung pagbabrowse natin sa ating Google Chrome. At kung ano to, ay panoorin nyo lang itong video na to.
Punta lang po tayo sa ating Google Chrome, tapos i-search natin dito yung Safe Search. Tapos piliin natin itong Your Safe Search Setting. Kailangan po ito ay naka-on, i-turn on lang po natin yan. Kasi kapag naka-turn on po ito ay maiwasan po natin na lumabas yung mga hindi related dun sa ating mga sinesearch tulad ng mga explicit content, tulad ng image of violence, o kaya naman ay pornography. At pagkatapos, i-back lang natin. Tapos, pag okay na po, i-click natin itong 3 dots, tapos hanapin natin itong setting. Tapos, pindutin po natin ang privacy and security. Tapos, piliin po natin itong safe browsing. Ilagay po natin yan sa enhanced protection kasi yan po ay nakalagay lang sa standard protection. Nakalagay po dito proactive protection against dangerous website. At makakatulong po ito kapag nagkaroon ng breaches yung ating password ay magno-notify po tayo sa atin si Google. Tapos i-back nyo lang. At dito po sa always use secure connection, kailangan po ay naka-turn on yan upang magno-notify sa atin si Google kung yung website na ating pinapasok ay unsafe. So ganun lang po kadali, at kung may natutunan kayo, please follow, like, and share. Thank you. God bless.